April?
Hi, Will!
Hi, bumati ka muna sa buong mundo.
Binabati ko po ang aking mga teacher sa M P Naga at R T U Mandaluyong! Hi!
Also, also, yun lang. Sino ba gusto mong batiin?
Binabati ko ang lahat ng nandito sa Wowowin!
Ano probinsya mo, April?
Dito po ako ngayon sa Manila, pero ang pr- province ng aking mother ay sa Iloilo at ang aking father ay sa Africa.
Hmm? Ah, yung father mo is from Africa.
Yes po.
Ang dito ba ang father mo?
Opo.
Nasa Africa.
Nasa Africa po ang aking father.
Okay, ano ginagawa niya sa Africa?
Ang aking father, isa siyang freelance writer dun sa Africa. Tapos ang aking mother naman po, isa po siyang public teacher.
Wow. Okay.
Opo, dito po sa Mandaluyong.
Okay. Ilan kayo mga kapatid?
Dalawa po kami, ako po yung panganay. Yung kapatid ko po, seven years old, babae din siya, then African din po.
Ah, as, hindi mo kasama?
Hindi po, nasa school po siya.
Sayang. Ah, ganon. So, sumasali ka ba ng mga pageant?
Yes po. Yes po.
Mm.
Sumasali ako sa pageant kasi I want to show to the world na whether you are a morena or a mestiza, every skin is beautiful.
Oh. That's right. Especially if you're a Filipina.
Yes po.
Imagine mo, apat na mga Miss Universe nating winners. Anyway, pakilala mo sino kasama mo.
Pinapakilala ko sa buong mundo ang napaka-supportive ko na mother, si Mama Juliet!
Hi, ma'am. Ma'am Juliet. Hello, welcome.
Magandang hapon, Will!
Kayo po isang guro.
Opo.
Ano, elementary o high school?
High school po. Guro ng Mandaluyong po.
Ano?
Mataas na paaralang Neptali A.
Ay, wow.
Gonzales, Mandaluyong.
Palakpakan natin si Ma'am Juliet. Galing. Ma'am Juliet, ano gusto mo sabihin sa iyong anak?
Anak, maraming salamat at naging anak kita. Nagpapasalamat ako at meron kang pangarap na marating sa buhay mo. Anak, congratulations! Graduating ka na ngayon. At congratulations din, anak, at nakapasok ka bilang player ng Beauty Queens ng Wowowin! I love you, anak.
I love you too, Mama. Mama, ang mensahe ko sa'yo, sobrang nagpapasalamat ako kay God kasi ikaw ang binigay niya. Para sa akin, ikaw ang the best mama at the best teacher ng buhay ko. Sobrang salamat din po ako kasi sa mga beauty pageant na sinasalihan ko, nagtatahi ka ng mga costumes, dresses, and gowns ko kahit overnight pa man yan. Doon po, nakikita ko yung sobrang pagmamahal niyo po sa akin. Mahal na mahal din po kita, Mama.
I love you very much, baby.
Wow. Apakasimple lang mama mo, tapos teacher pa, no?
Yes po.
Swerte ka. Sa papa mo, you have a message?
Papa, um, I know we have a family problem, but I'm still thankful that me as your daughter and you as my father, we have communication. I am very thankful to God, and I am very proud to say to the whole world that you are my father. Father Sajo, I love you.
Oh, so nice. Umiyak si mami mo. Ba't kayo naiyak, mami? Bakit to?
Sa touching po yung message ng anak ko po.
Para sa father. Dalawa ang anak niyo sa father niya.
Opo, dalawa po.
Pero if you don't mind, kayo po ba'y magkasama? Hindi na.
Hindi na po. Gaya ng sinabi niya, we have family problems.
Ah. Okay lang kayo, mami, ha? Okay lang kayo, ma'am?
Okay, okay po, Will. Nag-enjoy po ako rito.
Okay lang kayo. Okay. Palakpakan natin si Ma'am Juliet. Ha? Wala talent.